Okay, kumusta mga kamukil? O, nandito pa rin tayo sa ating project, no, na uh, second floor na yari sa tubular. Medyo napatagal talaga ako dito mga kamukil. Kasi nasa interior na tayo at finishing touches na kami dito sa second floor. So hindi pwedeng madaliin kasi kapag uh, madaliin at pagka tapos na may mga sumablay, nako, hirap na, no? So di baling medyo matagal ako mga kamukil, basta sure ball. Dito ko natagalan mga kamukil, oh. Nasa finishing touches na kami dito sa second floor. Tulad ng mga ganyan, pagkakabit ng mga moldings, no, sa dulo ng ating mga W P C, yan. Tapos itong pinaka-C R sa second floor, ito yung binabanata namin, no. No, nagta-tiles ako dito, wall at saka uh, flooring. Okay. So ito yung ginagamit natin sa loob mga kamukil. Ito yung mga retaso niya. So masasayang kasi mga kamukil, sasayangan ako, wala nang gamit. Ngayon, nangyayari kasi kulang tong W P C namin na dilaw. Ito yung pinakamahirap kapag ganito yung mga materials na gagamitin natin. Naka-purchase ka na, nakakabit ka na, tapos nagkulang. Ngayon, pagbalik natin sa manufacturer, wala na, wala nang out of stock na. So, kailangan mong dumiskarte kung paano gawin. So, dahil ito mga kamukil, sayang to kung hindi magagamit. Para lang magkasya, no? Tingnan natin kung maganda ba yung design. Para magagamit din. No? O, yan. Pagkabanat natin, yung mga hindi na sana mapakinabangan, gagamitin natin. O, maganda naman siya tingnan. At least maano siya dito. Masarado ito kasi yung pinakakulang dito mga kamukil, oh. So dito ginawan ko na lang ng paraan para magagamit. Matatapon lang, sayang kasi. Okay, ginabi tayo ng konti mga kamukil, oh. Ito yung sample natin. So okay naman, no. Yung mga retaso napakinabangan. Uh, para lang makasya dito itong yellow na W P C natin. O ito, patuloy na to hanggang dyan, no. Meron kasi to, oh. Apat kasi na piraso to, dito ko ginagamit to mga kamukil. Ito po yung second floor. Ah, ginawa natin ng C R, no, na yari po sa tubular ito. Ito. Yan, pero siyempre itong pinaka-flooring natin, konkreto po yan, no. Tapos bago natin uh, pinorma natin sa konkreto, P, uh, P V C foam board yung gamit natin. So ito, tinatiles ko siya. Tapos itong sa wall, ito yung ginagamitan natin yung U V board, yan, oh. Tapos P V C ceiling yung gamit natin. O ano pa siya, madumi pa. Punasan na lang natin yan. Pero kung nakikita nyo, brown yung ano niya, kisame. Hindi siya bagay. Ang mangyayari, uh, didikitin ko ng ibang ceiling yan. White, yung maganda dito. Mag, may pagka-white, hindi ito, no? Kasi madilim. So, na-set up ko na yung toilet bowl, lavatory, yan. Lagayan ng tissue. Tapos, yan yung ating gripo, no? Para sa shower, dito magsha-shower. Kung napapansin nyo mga kamukil, napakaliit ng C R na to. Ayan, no? one twenty by one twenty-five centimeter lang to mga kamukil, no? Ayan, ah, one thirty, one twenty by one thirty to yung sukat ng C R na to, centimeter. So, ang importante lang nito mga kamukil, itong mga linya ng tubig, kung napapansin nyo, ayan o. Ito yung mga linya na ito yun yung ah, gamit natin para sa lavatory. Ito yung daluyan niya. Hindi tayo pwedeng gumamit ng number two na pipe dito mga kamukil kasi matatapos tong ano, mapuputol to. Tapos kung napapansin nyo, yung lalagyan ng tissue, no more nails yung gamit natin, ayan o. Tapos kailangan naka-P P R tayo pagdating dito kasi kapag uh, nasara na to, kunting tag, uh, may leaking, kung blue pipe yung gagamitin natin, napakadelikado, no? Napakadoble yung trabaho. Gaya na sabi ko, di baling matagal kami dito mga kamukil kasi finishing touches na to. So at least sigurado pag turnover natin, pag function lahat, walang problema. O pati iti dito kanina mga kamukil, binaklas din namin to para maiayos ko yung gripo dyan na nilala-, nilalagay natin sa loob, no? Tapos yung molding, nilalagyan natin ng molding. Yan, lahat yan mga kamukil, lalagyan ng molding. Finishing touches na tayo lahat. Ayan o, nakikita nyo. Tapos, pati ito mga kamukil, oh, magkakaroon to ng mga moldings. Yan, pati dyan sa taas. So, at least may C R sila dito sa second floor. Oh. Ito na yung forma. Oh, madilim na, nag-flashlight na tayo. Oh, lavatory, yan, naikabit na natin. So, kulang na lang shower. O, di bale, may sukat naman ako dyan kung saan natin ipapatama yung shower dyan. So, yung floor drain natin, nandyan siya nakalagay mga kamukil. Oh. O, ito yung mahirap. Napapansin nyo yung plastada natin, toilet bowl. Pinagkasya-kasya ko lang talaga yung area. Dito maliligo, kaya nakaganyan yung toilet bowl natin. Ah, para hindi pichido yung maliligo dito. Tapos, hindi rin pichido yung maghihilamos dyan o magtututbrush. Okay. So, dito sa kabuuan mga kamungkil, ayan, itong moldings na to, patuloy yan hanggang dyan sa mga tubular na yan, hanggang dyan sa gilid na yan. Tapos yung mga bintana na yan. So, may mga moldings na ako nabili dito. O, napakalaki na yung gastos nitong bahay na to mga kamukil kasi nagbago lahat yung nasa kontrata. No? Hardiflex lang yung nasa kontrata ko. Tapos ngayon lahat P V C na. Makita kasi ng may-ari yung P V C. So ngayon ito na yung design ng ating ah, pinaka-living area. Ayan, oh. Dito natin makikita yung ating mga ilaw na ilalagay. Tapos isa sa nagpapatagal sa amin mga kamukil, ito, no? Yung pagbabago nito. Kasi dati mga kamukil pa-street lang to dito. Ngayon lumilitaw na yung resulta. Yung unang pader dyan, no, na sinundan ko. Lum-, lumilitaw ang error kaya diniskarte ko siya mga kamukil na ganito. Yung forma. Ayan, no.
O ngayon, pagdating naman sa ceiling, dahil halatang halata siya, binago ko rin. Ayan. Ginawan ko rin siya ng ganito. Dito yung maraming design niya. Magkakaroon pa rin tayo ng cove dyan. Ayan. Konti. Kasi dati yung cove mga kamukil, sagad yan hanggang dito. Yung cove na yan, pa-letter L sana yan hanggang dito. Ngayon, pinutol ko siya hanggang dyan para mawawala yung error na pinoproblema ko dito. Pinutol ko siya hanggang dyan. Tapos, nag-drop, nag-plane, nag-drop na naman tayo. Ayan o. O, mula dito sa white, plain. Dra-, uh, nag-drop tayo ng ten. Nag-plane na naman tayo. Pagdating dyan, nag-drop na naman tayo ng ten. So, napaka-busisi ng trabaho na ito mga kamukil. Maliit lang siyang tingnan pero napakatagal nitong trabahuin, no? O, ito yung pinakamahirap. Ito isang isa sa reason na nagpapatagal sa aming trabaho. Ayan. So, nilagyan ko siya ng cove dito para yung light na makikita natin dyan, na strip light na makikita natin dyan sa cove, wala pa rin siyang putol, no? Karugtong pa rin siya dito, may makikita. Kasi kung hanggang dyan lang yung strip light na makikita natin, pangit tingnan. O kailangan sagad siya dito hanggang dito. So abangan nyo na lang mga kamukil, yung pagpasindi natin sa mga ilaw nito. Ah, ito munang second floor yung ipipinis namin. Ano? Ah, punta dyan sa ceiling natin. Ito finish na to dito. Punas na lang yung kulang dyan at saka pagkakabit ng mga ilaw. Tapos dito sa railings, pintura na lang, no? Yung malaki-laki pang trabahuin dito sa taas. Tapos sa baba mga kamukil, kung napapansin nyo, ah, nung Huwebes sana ako plano mag-tiles mga kamukil, pero nakikita ko ang dami pang kailangang i-finishing touches na maliliit na mga trabahuin. Kaya tiniis ko muna yung pagta-tiles. Although gusto ko na talagang mag-tiles eh. Kasi nakikita ko kapag marami pong maliliit na trabahuin, hindi ko pa matatapos-tapos yung mga maliliit na trabahuin o yung mga finishing, finishing touches dito sa taas. O may useless sa aking pagta-tiles, no? O kailangan uh, nasa ano tayo, nasa proper. Tatapusin ko muna itong taas, pababa. Maliban na sa pagpipintura, no? Pwede na tayo mag-tiles kahit hindi pa tayo nakapagpintura. So ayan, yun yung pinaka plano ko dito. So sa Monday, mayayari na tong pinaka second floor kasi ang yayariin na lang dito yung mga moldings na yan. Tapos ito mga kamukil, aayusin natin to, magdadrop tayo dito. Yan o, napapansin nyo. Yan yung ating sasaidingan. Yan. O, may plano na ako dyan. Tapos paglalagay ng mga exhaust, yung ating gagawin sa Lunes. At siyempre bukas, bibili ako ng mga tiles para dito. Para by Monday mga kamukil, uh, paumpi, uh, umpisahan ko na dito. Tapos ipagpapatuloy sa aking kasama dito. Kasi limang tao na lang kami dito mga kamukil. Kasi uh, wala na masyadong trabaho. Kung kukuha pa tayo ng maraming kasama, ang mangyayari, magsasahod tayo ng malaki. Tapos patayo-tayo lang, no? And then, uh, matagal-tagal na tong project na to. Dahil yun nga, maraming mga Nagbabago. So hindi maiwasan talaga yan basta construction. Yan sa akin lang mga kamukil, kahit anumang mangyari, uh, hindi hindi tayo mangiiwan, no, ng trabaho. Tatapusin natin kahit anong mangyari, no? Basta focus lang tayo, yung pinaka-goal natin matatapos at uh, pagdating sa turnover, uh, sana matutuwa si kliyente, no? Ito yung ating pinaka pinaghirapan, pinagpagudan, no? Uh, kaya focus, kailangan lang, no? Pinaka-focus sa trabaho, yung pinaka-goal mo na matapos talaga siya. Uh, basta sa akin, hindi ko muna siya madaliin kasi tinitingnan ko mga kamukil kung paano pa siya papapagandahin, no? Alam kong maigaganda pa ito. Pag matatapos yung mga kamukil, dito natin makikita yung ganda nito, pati yung pagta-tiles natin dyan. Okay. So, yan lang, no, yung ating update sa ating project ngayon. Titingnan natin itong project natin dito sa baba. Dito yung pinaka-forma niya. Ayan, o. Dito malinis na. Dahil gusto ko na talaga mag-tiles mga kamukil. May mga layout na ako sa tiles dito. O, paglalatag na lang tiles at saka pagbibili. Ayan, o, ito yung pinaka-forma niya sa taas. Yung ating ceiling. Ayan. So pagka mapinturahan to lahat, dyan nalilitaw yung ganda nito. O, papangako po yan. Ayan, o. Okay, thank you.